Kawawa naman yung mga mangingisda. Sila yung nagpakahirap mangisda. Bagyo, mainit, lahat, kababangga pa. Tapos yung kanilang na, nahuling isda, kinuha lahat pati banyera. Dahil walang, walang certificate galing sa marina. Ang hirap ng, na, na, naunawa na ho lahat siguro ng, ng, ng mga nakikinig ngayon yung inyong mga pinagdaanan. Pagbalik nyo sa Zambales, mangingisda kayo, wala, sigurado wala kayong permit pa. Ito na, mahuli-uli kayo, kukumpiskahin pa yung isda ninyo.
Hindi policy yon, hindi. Kung mangyari man yon na, of course, meron naka-violate na regulation ng Marina, pabalik, may mga may huli, may violation pero hindi kasama sa penalty as a matter of policy ang confiscation ng mga na, na nahuli ninyo mga isda. Hindi kasama yon. May penalty siguro sa regulations, iba. Hindi yung confiscation ng goods. At least nalaman natin ngayon yun, na-establish ngayong araw sa kapwa ninyo mga mangingisda, kung matanong kayo, makwento, masabi na ninyo yun. At pwede na kayong pumalag actually. Pag mangyari ulit yun, hindi naman natin ini-encourage na mag-violate tayo ng marina regulations, but just in case mangyari yon, hindi kasama sa penalty yon na ikukonpiska ang mga na pangisda na ninyo. Okay, so
Kay Mister Michael Ang, pag kayo ay hinuhuli dahil hindi ayos yung inyong certificate, kayo hinuhuli dahil wala kayong certificate galing sa Marina, nahihirapan kayong kumuha ng certificate, totoo ba na kinukumpiska pa yung isda na nahuli nyo?
Yung meron po kaming nabalitaan po dating bangka.
Walang certificate dahil walang na, nahihirapan mag-register sa Marina, yung nakahuli kayo ng dalawang, ton, dalawang banyera o tatlong banyera na isda, i-confiscate pa yon?
Opo.
Bakit?
Yun ang hindi po namin alam.
Yan ang penalty dahil wala kayong certificate, hindi kayo rehistrado sa Marina.
Opo. Opo.
Kaya ani naman, teka muna Marina, na, napabalik ako rito. Bak bakit, uh, bakit na, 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 nahirapan sila magrehistro kasi malayo, luluwas pa ng Maynila. So ang penalty, pag nahuli sila na wala yung permit nila, i-confiscate pa yung dalawa, tatlong banyera na ilang linggo, ilang araw nilang pinaghirapan. Saan nyo dadalhin yung isda?
We,
Tambako, Lapu-Lapu, saan dadalhin nyo?
we specifically and categorically, categorically deny po yung ginagawa, kung allegation na kinukuha po yun. Ah, for the record, correct.
Kawawa na sila, hindi makaluwas na Maynila, ng isda ng limang araw, anim na araw, uhulihin nyo, kukunin nyo pa yung isda.
Correct, sir. Ah, again, hindi po talaga makatao yun.
Ay, hindi na siguro makatao yon.
We specifically and categorically deny kung meron pong ganyang allegations kay Marina po ah. But ah, meron po tayo kasing ibang tao on the ground. Not only, kasi po ang Marina naman po, nasa opisina, very seldom na bumababa yan sa port areas natin.
Enforcement eh. At tayo nag-
Correct po. Cor- Correct po, pero hindi naman po yan araw-araw na nandoon sa puerto. May mga ibang tao po dyan sa puerto. Kaya kung pwede natin clarify, Marina ba o hindi?
And Michael, Mister Michael, at so pag hinuli kayo, kukumpiskahin yung inyong isda, banya-banyera na pinaghirapan ninyo, i- pati banyera kinuha o wala nang iniwan sa inyo? Baka binigyan, a- anong, ba magbigay ng permit, babawiin yung isda, ganun ba? Paano nangyari dito?
Kwan lang po, yung kukunan lang po kami. Papauwi na po.
Ibigay nyo naman yung isda.
Po.
Eh, sa pagod nyo.
Eh, nahuli na po kami. Wala po kaming magawa.
Teka muna. Pa, oo. So, kinuha yung pinaghirapan ninyo, wala kayong mauwi sa pamilya ninyo.
Opo.
Wala kayong paninda. Marina,
Again, sir, we categorically and specifically deny. And if there are allegations against specific po kay Marina, we will not condone that. We will definitely go against the Marina personnel who are doing those allegations po. Pero for the record, sir, very seldom ang Marina po on the ground. Again, meron po tayong mga, eh, I don't want to state names, pero meron po tayo iba kasing regulatory agency na nandoon on the ground.
referring to
I don't want to I don't want to refer to anyone, sir. Basta po, kung sa amin po, if that allegation pertains specifically kay Marina, we specifically and categorically categorically deny. And they, if there is a specific complaint any against any Marina personnel po, kindly refer niyo po sa amin and we will go against them and investigate and impose the necessary penalty if necessary po.
Asek yan, no?
Thank you, Mister Chair. Um, uh, there are concerns raised against our attached agencies. Um, uh, this, these have been duly noted, and uh, we will liaise with the um, the Marina um, uh, to address um, these concerns. Thank you, Mister Chair.
Kawawa naman yung mga mangingisda. Sila yung nagpakahirap mangisda. Bagyo, mainit, lahat, kababangga pa. Tapos yung kanilang na, nahuling isda, kinuha lahat pati banyera. Dahil walang, walang certificate. Galing sa Marina. Ang hirap ng, na, na, naunawa na ho lahat siguro ng, ng, ng mga nakikinig ngayon yung inyong mga pinagdaanan. Pagbalik nyo sa Zambales, mangingisda kayo, wala, sigurado wala kayong permit pa. Ito na, mahuli-uli kayo, kukumpiskahin pa yung isda ninyo. Ilang beses naranasan mo yon, Michael? O nung narinig mo na may ganyan?
Isang beses pa lang po.
Ilang banyera yung kinuha?
Dalawang tulinada po.
Ba, marami yun. Tonelada, marami yun. Hindi kayo nagreklamo na?
Reklamo natin po yung kwan, yung nahuli.
Ah, ito yung mothership, yung malaki na.
Opo, yung malaki na po.
Kinumpiska na lahat yun.
Kalahati po.
Kalahat. Ah, nagtira naman ng kalahati.
Opo.
Bakit ano sabi? fifty fifty na lang. Kailan nangyari to?
So, may two years na rin siguro po. Matagal-tagal na rin po.
Walang ya. Ang hirap nun. Kahit fifty percent ng effort nyo, kinuha pa. So Marina, you should take note of that and uh, siguro address, perhaps the root cause of all of this is the inability and difficulty of securing a certificate because you do not have a field office in Zambales or in Subic or in areas where fishermen fishermen thrive.
Noted on that concern, sir. But again, just for the record, we specifically and categorically deny any allegation of confiscation of any.
Lahat ito, under oath lahat ito eh.
Yes, sir. Correct, sir. And I am also under oath, sir. So, kung meron po silang specific allegations against any specific Marina personnel, we will take note, we will go against those person, investigate, and impose the necessary penalty if necessary and impound through kung ano po yung allegations nila.
Two years ago.
Ah, with all due respect sa mga uh, fishermen po natin. In fact, nagpunta rin po kami sa kanila last Sunday, nag-imbestiga rin po kami doon. Yung sabi niyo po kanina, nabanggit niyo na ngayon lang kami nakita. Specifically, last Saturday po, may mga tao tayong pumunta dito. Sa mga taon to, nakausap sila.
Kaya sabi nila siguro kayong dalawa, baka may representative. Kay, kayo ba yung nakaharap nila?
Ito po yung, ito pong katabi ko mismo ang specific na nagpunta.
Galing. Pero ikaw, galing ka ron? Oo.
Eh, sorry sir, hindi po ako.
Ayun, ikaw, tinut ikaw siguro yung tinuturo ko kanina kung nagkaharap na kayo.
Ah. Eh, eh sir. Noted naman po sir. Ah, pero welcome po yung kanilang mga sinasabi naman na complaint.
Pero siguro sa hearing na ito, wag niyo silang mamasamain.
Ay, hindi po.
Itong mga mangingisda natin, nilalabas lang nila yung simpatya nila, namatayan sila, binangga sila.
Yes, sir.
Huwag kayong baka personalin mo na hindi na makakuha to ng mga certificate. Kawawa lalo ito mga ito.
If qualified po, wala akong problema sa amin dyan.
Kailangan patas tayo dyan.
Yes, sir. And we are encouraging po, through you po, kung meron po silang halimbawa po written complaints or affidavit na pwede masabit sa amin so that at least we can have a first step para to sa investigation ng mga allegations po. Thank you very much, sir.
Mister Chair? Mister Chair?
Salamat. Ah, Senator De La Rosa is recognized.
Yes, Mister Chair. Ah, since andyan naman lang yung mga mga fisherman na sabing ah, ah, kinuha yung kanilang mga isda. Baka pwede natin alamin sa kanila kung sino yon. Ma- kung hindi Marina, Coast Guard, P N P, Navy, o sino ba yung mga tao niyan? B- B F A R? Ah, para mas malaman natin ngayon at uh, ma- masumo natin yung mga tao na yan na walang awa na ah, kukunin yung isda. Sobra naman yan ng mga mga tao na yan. Mga nandyan naman sila, Mister Chair. Pa-identify natin kung sino.
Eh, take note of that, uh, Senator uh, De La Rosa. So, ang gagawin po natin, uh, unless makagawa kayo ng written complaint o yung kakilala mo na may-ari ng bapor na kinunan, ah, paabot nyo sa committee ito, Michael, at sa mga kasama nyo para nang sa ganun, eh, sila naman yung kasuhan natin. Kung sino yung nag, nag, ah, kinu, kinu, kinutongan kayo ng isda, kinuha na yung pinaghirapan ninyo. Kung makakasubmit kayo ng ah, sulat, liha, li- liham sa committee ito, mas maganda. Kahit yung mga kakilala mong naapektuhan na Senator ah, De La Rosa, siguro ganun siguro. Kasi two years ago pa eh.
Thank you, thank you. Ah, two years ago.
Two years ago pa.
Okay.
O kung sino, kung sino man yon na kalahating barko na yung bapor, yung kinuhang isda.
Thank you, Mister Chair.
Ilang tonelada yon?
Sa dalawa po yung huli nila.
Dalawa tonelada. So fifty-fifty yung isang tonelada hiningi na. Yung isang tonelada binigay naman. So padalan mo ng liham ang kumiting ito para matigil na siguro yung mga ganyang ginagawa. O kung sino yung kakilala mo, kung sino yung kapitan ng barkong yon two years ago. Kaya, Michael?
Hindi ko po masasabi, hindi kaya po namin makilala eh.
Dick? Ayun.
Mister Chairman, ang importanteng na-establish natin ngayong araw, according to our uh, Attorney Manlapas of the Enforcement Group of Marina, hindi po policy yon, okay? Ko- Hindi policy yon, hindi. Kung mangyari man yon na, of course, meron naka-violate na regulation ng Marina, pabalik, may mga may huli, may violation pero hindi kasama sa penalty as a matter of policy ang confiscation ng mga na, na nahuli ninyo mga isda. Hindi kasama yon. May penalty siguro sa regulations, iba. Hindi yung confiscation ng goods. At least nalaman natin ngayon yun, na-establish ngayong araw sa kapwa ninyo mga mangingisda, kung matanong kayo, makwento, masabi na ninyo yun. At pwede na kayong pumalag actually. Pag mangyari ulit yun, hindi naman natin ini-encourage na mag-violate tayo ng marina regulations, but just in case mangyari yon, hindi kasama sa penalty yon na ikukonpiska ang mga na pangisda na ninyo. Okay? So, kasama na ka- kasama na sa karapatan din yon kahit nung violator, no, na kulang sa kulang sa certificate, hindi pwedeng kumpiskahin yung kanyang nahuli na. Okay? So that's clear. So sana makalat ninyo sa mga organization ninyo yan na gano'n, na part na po ng karapatan natin yon na may mali na rin ginagawa yung enforcer kung siya hi- humingi man siya kahit na percentage percentage nung nahuli. The mere fact na percentage ang hiningi, medyo dapat nagduda na nga na ano na ito, unauthorized na ito. Ah, hindi na to ah, ordinaryo. So So sa, salamat sa kay Attorney Manlapas for making that that clear. And then sinabi din niya na kung sakaling maranasan ninyo ito, Bukas ang kanilang opisina na talagang i- imbestigahan nila kung part ng Marina Group yung mag, ah, ah, mag-abuso ng ganito. Okay? So uh, at least na klaro natin ngayong araw. Ah, yes, ano, ano, attorney?
Sir, bigay ko po yung specific address ng opisina mismo ng Enforcement Service. They can look for me. twelfth floor lang po yan ng Central, Ser- ah, Central Office ng Marina sa Port Area, Manila. Any violation na tulad na sinasabi po nila against any persi- particular ma- Marina personnel, you don't need to give me yung specific na pangalan po nila. I can treat it with confidentiality. At least lang po magkaroon ako ng one step towards doon kung ano man yung sinasabi nila. Para lang na po, siyempre baka, baka naman. Pero we are not condoning any Marina personnel for doing this such kind of thing, especially against our fishermen, sir. Kung ano man po yung maitutulong namin sa ating mga mangingisda, as much as Marina can do, gagawin po natin. Thank you very much, sir.
Nabanggit ni chairman namin, may dala ka mga calling card. So, bigyan na natin. Dapat yung calling card nyo, nandun yung pangalan nyo, position, office address ninyo, postal, email, and contact number ng tel- landline man or kung pwede pati cellphone. Sa, para hindi na kailangan sila physically pumunta sa twelfth floor nitong building na ito. So, are you ready to give your calling cards mamaya?
Thank you, sir.
Apa. Sa Sige po, thank you.
Salamat, salamat. Salamat at uh, bibigyan niyo na yung calling card sa ano.
For the record, sir, wala akong maraming dalang calling card ngayon. Pero po yung aking pong contact number ay <laughs> ibibigay ko po para po to open to everybody. And again, yung pong address po ng Marina Enforcement Service, twelfth floor, Marina Central Office, Port Area, Marina. Look for me, nandun po ako, hindi po ako magtatago.
Medyo, yun na nga, medyo nalalayo nga sila sa Maynila na pumunta eh.
Sir, magbibigay rin ako ng hotline po. Walang problema. I- Ibibigay ko po sa kanila. Thank you very much, sir.
Salamat, salamat. So, to abbreviate this and as agreed upon, we have reserved Laurel Room right across. Uh, we are asking D O J and uh, of course, with all due respect to the Republic of Marshall I- Islands, uh, to sit down for, for five to ten minutes with the victims here uh, to really thresh out on how we can arrive at a, a settlement that would that would be, be within the confines of humanitarian considerations, sinasabi ni Senator Padilla, paano matulungan itong mga mangingisda without, of course, uh, depriving you of your rights under existing laws, international law, law laws of the port state, flag state, to, to raise your proper defenses and uh, Pleadings submitted, but what we are now, what we are now arriving at is, is a solution, a solution uh, coming from your hearts, the generosity of your souls to really help all of this. So can the uh, committee secretary assist them uh, to the Laurel Room as we as we conclude the first part of the today's hearing uh, agenda, and we will now be going to the Archipelagic Sea Lane, which will just be brief because this will be the initial hearing. We thank the, yes.
Uh, Chairman, can we just, yung first part, can we just suspend it, no? Because I will like to telegraph my questions nga to the D F A and maybe si uh, uh, Asec Yano, who is an expert sa, no? Would, would our membership, assuming that we were a member of the nineteen fifty-two Brussels Convention on Penal as well as Civil Jurisdictions on Collisions at Sea, would this have helped us given the situation? So, next time yun na sagutin po yan, pakiaral na lang po. Siyempre, factual muna, are we a member or not? Let's say, ang sagot, we are not. So, sa, sa tanong, kung member pala tayo, makakatulong ba? So, therefore, policy yun eh, kung whether we will encourage our membership or not. Okay, sige po, sige. So, sa next, when, when you call again this uh, subject matter, then maybe yan na po yung topic natin, Mister Chairman.
Take note, uh, D O T R and uh, uh, D F A. So if you can submit position papers likewise, that would be of great help to this uh, committee. The first part of the agenda today, the collision investigation, is hereby, without objections on the part of my colleagues, is hereby suspended, and the resource persons mentioned uh, are directed, requested to proceed to the Laurel Room together with the survivors and the victims. Pakidala na po yung, yung lunch ninyo. Uh, five, five to ten minutes lang po ito. Uh, Marina, if you want to join, uh, baka masam, ma- masamain mo yung, yung mga, oh, ano?
No offense taken, sir. Very welcome po. No offense taken.
Nandito yung mga usaan namin. So, first part of this investigation is hereby suspended without objections on the part of my colleagues.